You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon di tayo makapagpalabas at makapag road training na naman. Grabe naman oh, kailan tayo sinisipag na, dire-diretso sana. Alright. So ito yung mga ibon natin. Yan. Tambay cute lang muna sila dyan. Wala eh, hindi nakikisama sa atin yung ano, panahon. Siguro dahil nga magiging ano na naman talaga, taglamig. But syempre, hanggat maaari, iiwas tayo sa disgrasya. Kumbaga, hindi natin ipipilit yung mga dapat hindi naman talaga ipilit. Alright, kasi tignan nyo naman, kitang-kita nyo naman. Makulimlim siya, pero yung hangin mamaya aabot siya ng mga 20. So, mabilis. Kasi dapat yung ibon, sa ano pa nga lang eh, sa 14 to 15, medyo hirap na sila. Para pa kaya pag umabot ng 20, baka ko sana sila ipadpad. Tsaka mabilis yung ano ngayon, yung tag dito, yung takbo ng hangin ngayon. Kalmado lang dito sa baba oh. Pero sa taas, maano yan, tag dito. Mabilis yan mamaya. So, gagawin natin, tulad pa rin ng dati. <laughs> Ano lang tayo dito, ang tawag doon? Pakain lang muna tayo. Yep. Maaga tayong papakain ngayon kasi babalik muna ako ng, ano, tag dito. Babalik muna ako ng, ano, Gainesville. Alright. So, unahin ko muna yung ano natin, yung mag-ina ko kasi nga, itong week na to, puro ano lang, puro bad weather, cloudy na ganyan, tapos maulan. So, pabalik tayo kapag ka okay na ulit yung weather, tapos start ulit tayo ng 20, 40, tapos pataas na. So, good luck. Alright, so ngayon tara, let's go. Set up ko muna yung ano nila, tawag dito, yung kanilang ano, patukaan. So tara, let's go.
Natatakot sa camera. <laughs> Alright. Takot sa camera mga ibon. Ito tayo dito. Doon na sila sa kabila dumaan. <laughs> Okay. <laughs> Gumagalaw kasi. Takot sila. Alright, let's go. So ito yung mga ibon. Yan, yan, yan. Nagpakain tayo ng maaga ngayon dahil lalarga tayo. So si Ama ulit ang maiiwan dito. Yan. Pero possible naman na hindi ito mapakawala na naman ng ilang araw dahil pangit yung weather natin. Yan. So, mahirap ipilit talaga ang dapat hindi ipilit. Kumbaga, kawawa ibon. Yan. May mga matitibay na makakasurvive sa ganyang weather, pero hindi lahat. So, mas maganda naman kung patas lang. Kumbaga, kailangan ano lang, maganda yung weather para mas okay. Di ba? Yun, oh. Yun nga pala, bata na yan, oh, ni Kuya Soy. Yan, oh. Ganda ng ano talaga niya, no? Ano? Ganda ng buntot. Yan. Alright. So, bigay pa tayo. So, itong binigay ko is meron na naman tong oregano. Kahapon di tayo nagbigay ng oregano. Yan. Pampaganda kasi ng ano, ng respiratory. Tsaka ng balahibo. Okay, so tara, let's go. Bigay pa tayo. Kulit ng mga ibon, oh. Ikatlo na. Yan. Ikatlong bigayan natin sa kanila. Kala nyo, hindi sila nabubusog. Yan, todo na natin. Wala na. Yan. So, itong mga to, healthy healthy yung kanilang ano, respiratory. Kaya ganyan sila. Kala mo mga walang kabusugan. So, isa good sign yan mga kaburo ko to, na goods na goods ng mga ibon natin dito. Alagang ano yan, Capistrano. Yan.
Alright. And then sa mga gustong sumali for next year, maraming maraming salamat. Ang dami nagpi-PM sa atin, grabe. Alright, maglalagay muna tayo ng tubig. Ang ibibigay natin is ano lang, plain water lang. Kasi yung oregano ngayon, hinalo ko sa patuka. Yan. So ngayon magbibigay lang tayo ng plain, ano lang, ang tawag dito? Plain ano, water. Water. So tara, let's go. Asikasuhin na natin to. So yun na nga mga kaburo ko to. Bali, ano na tayo, on the way na tayo sa Gainesville. Pero hulog ko muna yung ano, yung ibon na napanalunan ni Ate Mai na taga ano, Lady Puncher ng Chicago. So hulog ko muna ngayon, tapos rekta na tayo sa pupunta natin. So mamaya pakita ko sa inyo kung how many miles ang ating ida-drive ulit. So tara, let's go. Drive na muna. So ayun na nga mga kabro ko to. Bali, pangit nga talaga yung weather ngayon, no? Yan. So time check, 3:13, tapos makakarating tayo doon ng 9:02. So di pa kasama yung pahinga dyan. So palagay ko makakarating tayo doon mga 10. Yan. So nakalagay rito 5 hours lang yung ano, 4:48 yung drive, 344 miles ang ating ida-drive. So pinaplano ko na hindi tayo masyadong magmamadali. So kahit abutin tayo ng mga 10 or 11, okay lang. Basta ang importante, makarating tayo ng ligtas. So yun na nga mga kabro ko to. This week, wala tayong masyadong training. Gagawin ko kapag ka off si Ama, sa Wednesday off siya. Pagka maganda, walang ulan, papalow fly natin. Tapos next week medyo may araw, babalik tayo next week ulit. Siguro plano kong bumalik mga Friday para ano, magtuloy-tuloy yung ating training. Alright, so ngayon pagpasensya muna natin ang panahon. And then para di naman masayang yung araw ko, like sa bahay lang tayo naka-stay. Ang gagawin natin is babiyahe na tayo papunta sa anak ko. Then para makaano tayo, makabawi-bawi tayo. So mamaya na siguro tayo magpapaalam. Tayo muna natin na makarating tayo doon na maayos. So tara, let's go. So yun na nga mga kabro ko to, bali nandito na tayo sa Gainesville ulit. Yan. Bali kagabi pa tayo dumating dito ng mga ano, magte-10. Pero di na ako nakapag ano, tag dito nakapag-vlog dahil nakalimutan ko na. So diretso tayo pahinga. So ngayon ang mangyayari is ano, merong appointment si Amaya, dadalhin ko sila sa hospital. Tapos hintayin natin, tapos babalik tayo rito. So yun na nga, bali dito ko lang muna tatapusin yung ano natin, yung vlog natin. Pati rito, pangit din yung panahon na yun, no? I think buong Florida yata ngayon. So nakita ko sa forecast Friday, no, I mean Saturday, Sunday maganda yung ano, yung panahon. So uwi tayo ng Friday. Tapos Tingnan natin kung hanggang saan yung mararating natin. So, ang plano ko Friday, magpapalo play lang tayo Friday para pagpag. Tapos, kasi ano eh, ganito yung ano, yung weather Friday. Tapos Saturday, <clears throat> ano tayo, toss tayo. I think magto-toss tayo ng ano, Friday siguro. At least kahit mga 20 miles siguro, mga ganitong panahon, okay yan. So, depende kung may maliwanag. Tapos, Saturday, balik tayo ng 40 miles. Tingnan natin kung maganda yung uwi. Or ano, pag maganda yung uwi nila, abante tayo ng konti. Alright, so dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!